Ayan. Good morning! Ngayon, uh, <laughs> is, uh, anong date ngayon? Is October twelfth, two thousand twenty-three. Ayan, birthday ko na guys. Birthday ko ngayon, kaya yun. Ayun, bagong gising, bagong gising, o diba? Sexy. <laughs> Ayun, walang makeup, walang, ay, walang makeup, walang lipstick, walang kilay. Ayan. Tapos, ayan, magkikilay ako sa harapan ninyo dahil birthday ko. Uh, magpapaganda ako. Yan. Kikilay tayo, guys. Konting kilay lang. Yan. Yan, ganyan lang ako magkilay, guys. Literal. Yan. Literal. <laughs> Ay, oh my God. Nasobrahan doon. Ayan. Yan. Dahil birthday ko, pagbigyan na ninyo ako. Diba? Kinarte. <laughs> Okay. Sa harap, sa harap, sa harap ninyo mismo ako magkikilay. Ganito lang ako, guys, magkilay ng aking kilay. Ayun. Okay na. Yan. And mag magli-lipstick. Lip, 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 lip tint lang siya. Yan. Yan. Maglalagay lang tayo, guys, ng lip tint. Yan. Ah, para maganda naman ako sa harapan niyo. Ay. <laughs> Yan. At saka birthday ko ngayon. O, diba? Yan. Tapos konting polvo. Nasaan ba yung polvo dito? Ayun. <laughs> Nawala pala yung polvo. Polvo. Nasaan yung polvo? Wait lang. Kuha ako ng polvo. Yan muna. Yan. And, ayun. Ayan guys. Ayun. Thank you. Ako'y, ako'y magpapasalamat sa mga bumati sa akin. Gusto ko silang i-share, guys. Ayun. Ah, hindi, ayoko na sana guys na mag, uh, uh, mag-post or mag-upload ng birthday greetings. Pero mayroon ako isang friend sa Y T World na si Ma'am Jen, Miss Jen. Yun. Nag-send kasi siya ng uh, uh, birthday greetings uh, message sa akin. Kaya, yun, naghingi na lang ako na, kaya humingi na lang ako ng ng mga birthday greetings sa aking mga friends. At saka sa mga nagbigay ng birthday greetings, thank you so much. Maraming maraming salamat sa oras. And happy ako. Ah, masaya ako, hindi na ako. Yun nga, yung sinasabi nila yung iyakin ako. Yun nga, iyakin talaga ako. Ang babaw talaga ang luha at saka yung aking damdamin. <laughs> Eh, damdamin. Birthday ko ngayon, kaya dapat masaya ako. Ah, diba? <laughs> And ayan guys, ayun, gusto ko sa inyo i-share yung mga greetings ng aking mga friendship sa Y T World. And Ayun, kung sino pang, yan, sino pang humabol mag-greet, ayun. <laughs> I- i-include ko yung mga greetings niyo. Maraming maraming salamat sa pagbati and maraming maraming salamat sa pagmamahal niyo guys. And sa mga nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat. At sa mga nanood ng aking mga, ang aking mga videos, maraming maraming salamat. And sa mga bumati sa aking birthday. Sa aking birthday ngayon, maraming thank you. I love you. I love you all. <laughs> Pag naririnig ko si Plantata, I love you all. Sabi yan. Ayun, sa mga, yun, sa mga nagbumati, thank you. And gusto kong i-share sa inyo, sa inyo guys, kung sino-sino sila. And yun, naglaan ng oras, naglaan ng oras para batiin ako. Thank you so much sa inyo guys. Ayan na sila. Yun, papakita. Eh, i-share ko na sa inyo. Bye! Thank you everyone. I love you all. God bless. God to be glory. Bye!
Hello, my dear sisi ko. Today is your very special day. So, gusto ko lang batiin ka ng happy birthday. Salamat nga pala dahil nakilala kita. Alam mo ba, masaya ako dahil nag-Y T lang ako, nakilala kita. Palagi mong tatandaan, nandito lang ako palagi ha, one chat away kapag kailangan mo ng kausap at magpapatawa sa'yo. Dito sa Y T World, akin siyang nakilala. Jenelyn Alejo ang pangalan niya. Siya ay mabait at maganda, palaging nakangiti at tumatawa. Sa lahat ng mga taong nanonood sa kanya, patuloy niyo pong ibigay ang suporta niyo sa kanya dahil siya ay sadyang kakaiba, napaka-supportive niya. Diba, my dear sisi ko? So once again, happy birthday! Nawa ay nagustuhan mo ang simpleng regalo ko para sa iyo. Mag-iingat ka palagi at palagi mong tatandaan, I am just one shot away. Happy birthday! Mwah!
Hi, Sis Jen! Happy, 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 happiest birthday sa'yo! So ayan, kahit na dito lang tayo nagkakilala sa YouTube world, ay napakabait mo sa akin. So ayan sis, maraming maraming salamat sa'yo sa uh, pagsasagot mo lagi sa mga tanong ko and um, napakabait mo. Promise, napakabait mo talaga sa akin. And kahit na hindi tayo masyadong nakakapag-usap, yan, kahit bihira lang tayo nakakapag-usap, ang bait mo sa akin. And sis, ang wish ko lang sa'yo ngayong birthday mo ay sana good health at um, matupad mo yung lahat ng wish mo ngayong birthday mo. Ayan. At syempre, more earnings para sa iyong YouTube channel. Ayan, Sis Jen, happy happy birthday!
Sis Jen, good morning. Happy birthday. Um, masaya ako na naging friend kita sa Y T. Pasensya ka na, late itong ano ko, pero sana makahabol pa. Uh, isipin mo lang, nandito kami mga kaibigan mo, kasuporta sa'yo lagi. Happy birthday ulit. God bless. Be happy lang at chill. Ha?
Noong October nine po, Sunday po yon, umalis kami ni Sir Bernie. Ah, nag-open ako ng Facebook, nakita ko si Sis Jen naka-live. Tapos nandun si Mama Donna at saka si Sis Weng. Tapos, ah, sabi ni Sis Jen habang kumakain siya, ah, bigyan niyo ako ng, mga, ng birthday greetings kasi malapit na yung birthday ko, mga sis. Yan, tapos pinahulaan niya sa amin yung birthday niya. Ah, hula, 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 hula kami nila Mama Donna at Sis Weng. Ako po yung nakahula sa birthday ni Sis Jen. Ayan, October twelve po pala yung birthday ni Sis Jen. Kaya akala mo, Sis Jen, nakalimutan ko na bigyan kita ng birthday greetings. Eto na. At uh, happy, happy birthday, Sis Jen. Uh, ang wish ko sa'yo, uh, unang-una sa lahat, yung good health, uh, more success, more subscribers, more videos, at uh, sana uh, lagi kang masaya, lalo ngayong birthday mo. Maraming maraming salamat sa uh, magandang pagkakaibigan natin. Uh, thank you. At una kitang nakilala sa L S ni Mama Donna. Yan, simula nun, yan, naging mag-friendship na tayong lima. Si Ate Jo, si Mama Donna, si Sis Weng, ikaw at saka ako. Yan. Happy, happy birthday ulit, Sis Jen! I love you!
Hello! Good morning, madlang people! Alam nyo ba kung bakit na pa ano ako ngayon? Dahil may iba, i-greet ako na isang espesyal na kaibigan. Kaya sa araw na ito, dahil ngayong araw ay espesyal ang araw na ito para sa kanya. Kaya ayan, mga kamadlang people, babatiin natin siya ngayon. At alam nyo ba kung sino siya? Ang napakagandang si Sis Jen, Jenelyn G. Alejo. Ayan, Sis Jen, happy birthday, Sisi. At sana ay happy ka sa ginawa kong munting greetings na ito. Pagpasensyahan mo na at naka-take seven na ito. Ay, Sis Jen, ayan, happy birthday. At sana more more birthdays to come. Ayan, more blessing and more success para sa ating career dito sa Y T World. At sana lagi kang ingatan ng ating Panginoon at lagi ka ding magtiwala sa Kanya na lahat ng ating mga dinaranas sa buhay ay ating malalagpasan sa tulong niya. Ayan, Sis Jen, sa araw na ito, sana ay masaya ka at happy-happy. Kaya enjoy ha. Ayun, kung ano man ang ginagawa mo ngayon, enjoy. Ayan, kaya sana ay maging masaya ka at lahat ng pangarap mo sa buhay ay matupad. Tiwala lang, Sis Jen. I love you, Sis Jen. At ako'y nagpapasalamat din sa ating Panginoon dahil nakilala kita at naging friendship kita dito sa Y T World at lahat kayo at sa naging daan para maging kila- makilala kita, ayun, sa ating mga ka-friendship sa ano, sa Team Promote at sa Plant Lovers. Ayan, dahil sa inyo, naging masaya at makulay ang aking Y T World. Kaya thank you mga sisi, thank you Sis Jen, and thank you sa unang chikahan natin at thank you sa lahat ng tiyaga na tinuruan mo ako sa mga hindi ko pa alam dito sa mundong ito na ginagalawan natin, na kahit napupuya tayo palagi, ayan, nandyan pa rin tayo. Ayan, sa araw na ito, enjoy sis and happy birthday. Happy birthday, Sis Jen. Happy birthday, Sis Jen. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sis Jen. Happy birthday, Sis Jen. God bless and I love you. Sana nag-enjoy ka sa araw na ito. Sana nagustuhan mo itong aking munting, munting, munting greetings. I love you, Sisi. Bye-bye. <laughs> Hanggang dito na lang. Ingat. God bless.
Sis Jenelyn J. Alejo, mega mega love shout out sa iyo. At uh, bago ang lahat ay ang masasabi ko sa iyong kaarawan, be happy, stay pretty, at higit sa lahat, stay humble. Sis Jenelyn, ito, alam niyo mga kaibigan, si Sis Jenelyn, ang nakakatuwa, iyakin. Gustong gusto ko sa mga kaibigan yung mga iyakin kasi uh, alam ko, ma, yung mga iyakin, mga pusong hamon yan. So, uh, totoong kaibigan yan. O, ano, Sis Jen? <laughs> Hindi, hindi ko sinabing porque hindi ka iyakin, no, hindi ka totoo. Uh, isa sa, isa kasi yan sa magandang ugali ng tao, yung, yung iyakin ka, na sinasabi mo yung nasa loob mo, at saka yung tampulelak. <laughs> Tampulelak ni Sis Jenelyn eh. Di ba, Sis Jen?
I love you, Sis Jen. At uh, syempre, thank you ha. Kasi, uh, alam mo ba, napaisip agad ako na nung nag, nag-chat ka sa live ni Ma'am Brit. <clears throat> Sabi mo, eh, may message ka sa akin. Sa, sabi ko kaagad, ano kaya yung message ni Sis Jenelyn? <laughs> Tinignan ko kaagad. So yun, syempre masaya ako. Kasi, ah, uh, nabati ulit kita. At saka sorry ha, Sis Jen. Sorry, sorry talaga na nakalimutan ko October ka. Sorry. Tumatanders na ang lola nyo. <laughs> Tumatanders na. So yun, Sis Jen. Alam mo naman, basta uh, ang gusto ko sa iyo, Sis Jen, yung yung lagi kang nakatawa, tapos yung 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 mata mo lalong nawawala. Siyempre, chinita. So yun, Sis Jen. Ah, uh, tsaka sana ano no, sayang kung nagpunta kayo kila Mama Dons. Sana nagkita naman tayo nun. Sana. Kaso, syempre, uh, okay lang yun kasi may panahon pa siguro, may time pa. Uh, hindi pa siguro ngayon yung, yung tamang oras para mag-meet tayong lahat, no? Pero syempre, sana magkita pa tayo. At saka, thank you ha. Thank you rin na lahat naman tayo dito nagpapasalamat sa isa't isa, na nakilala natin ang isa't isa. At saka sorry Sis Jen ha, hindi ako nakapunta pag na, naka-live ka. Siguro wala ako niyan sa sa harapan ng computer or sa, eh, basta wala ako sa YouTube niyan pag ganyan. Pero pag yung nakita ko naman nag-live, uh, hindi man ako papasok, mag, magtatamsak lang ako at mag-a-ads. Hindi nawawala sa akin yan kung sisilip. Sisilip man ako, mag-a-ads ako niyan, magpapa-ads. Hindi ko na sinasabi, pero ayun, yun ang ano ko, ugali. Kasi minsan, pag uh, may ginagawa tayo, busy, di ba? So, unahin na lang muna natin yung gawain. Kasi sa ngayon, ayoko, siguro, hindi ko alam kung siseryosohin ko pa tong channel ko. Yan, magbibigay na ako ng heads up ha. Ah, kasi syempre dito, kailangan natin may, may grupo eh, di ba? Para sa ating mga videos. Syempre, ah, wala naman siguro mga nag-iisa lang dito na uh, may, may G C. Pero maganda kasi talaga groups. Pero hindi ko talaga masasabi na uh, magagawa ko yung ano, katulad ng sa team promote, hindi ko kaya talaga. Uh, at yun, ano ba yung sinasabi ko? Sa birthday tayo, Sa birthday tayo napunta, ang humaba na tuloy. So, Sis Jen, thank you, thank you ha. Uh, na, na, nabati kita today sa iyong kaarawan. Sana masaya ka, masaya ka dahil marami kaming bumati sa'yo. Kaya mag-TikTok na tayo, Sis Jen. <laughs> Totoo lang, Sis Jen. Yung pagti-TikTok na yan, minimemorize ko muna ng husto yan bago lumabas kung paano ko i-acting. Ganun. Pero ayan, repost, repost lang yung TikTok na yan. Nakakatawa kasi. So yun, Sis Jen, ang haba na lang <laughs> sinabi ko. Sorry. Sobrang haba na. So, masaya lang ako kasi meron na naman tayong kaibigan na nabati ko ngayon. Thank you. At maganda ang mood natin to greet you. At yun lang. Happy birthday. God bless you. At saka, naniniwala ako, Sis Jen. Uh, si Sarah nga sa sa Bible, nagkaanak pa siya, di ba, ninety years old. So, why not? Kung nandyan yung faith mo, Sis Jen. Naku, deserve mo talaga magkaanak, Sis Jen, sa totoo lang. Kasi matyaga ka sa baby, mapagmahal ka sa baby. Yun nakikita ko sa'yo. So, yun, Sis Jenelyn. Yun lang. At happy birthday. Tsaka, andito lang ako. Uh, kung gusto mong kausap, andito lang ako. Uh, makikinig. Yun. Kung iiyak ka, iiyak din ako. Yun ang kaibigan. <laughs> So, yun na, Sis Jenelyn. I love Sis Jen. At thank you. At lagi ka mag-ingat. Bye-bye! <laughs>
Hi, Sis Jen! Happy, happy birthday sa'yo! At lagi mong iisipin na mahal na mahal ka ng plant lover. At masaya-masaya ako dahil nagkita na tayo sa personal. At alam niyo ba na napakaganda niya sa personal at napaka-lambing. At ang kanyang mga hawak, napaka-smooth. Na, oh, napakalambot ng mga kamay. Kaya yan si Sis Jen, malambot. Kaya naman, happy happy birthday sa'yo, Sis Jen! Love, love, sweet niyan. Inayos niya kilay ko at ako ay kanya, ano, nilagyan ng fake mates na nakita kami. O, diba? Napaka-sweet na babae. Napaka-sweet na kaibigan. Happy, happy birthday ulit, Sis Jen!
Ayan, dahil birthday mo nga ngayon, happy happy birthday! Sana maging masaya ka sa araw na to. At tanggalin na yung mga lungkot, yung mga hinanakit, hinanakit bukid, tanggalin na yan. Basta, ah, kahit hindi, kahit na nagtatampo ka sa amin lagi, basta love na love ka namin. Hindi ka namin iiwanan. Yan. Alam mo naman yon, Sis Jen. Ayan, happy happy birthday! Love you! At sana ah, hindi mata- hindi hindi natatapos yung ating friendship. Sana dumami pa tayo. Siyempre sa Y T, marami tayong mga friends na nakikilala. Kaya Ah, ikaw, matagal ka na rin namin kilala, kaya ikaw ay ano, love na love ka rin namin, Sis Jen. Tandaan mo yan. Happy birthday!
Ayun, hello, magandang gabi. Sis Jen, Jenelyn G. Alejo, happy happy birthday sa'yo. Na nawa sa iyong kaarawan ay maging masaya ka. So, this is my second time giving you um, birthday greetings through video. And pangalawa ko na to, meaning more than a year na tayong magkaibigan. More than a year na ako, more than a year mo na akong tinanggap dyan sa puso mo at sa buhay mo. Ayun, <laughs> nagdrama eh, no? Ayun, so, ayan, thank you for accepting me, Sis Jen, ha? Ang wish ko sa iyo para sa iyong birthday ay, sana, um, ipagkaloob sa iyo ng Panginoon ang lahat ng minimithi ng puso at isipan mo. Sana maging masaya ka sa araw ng birthday mo. Sana magkaroon ka ng peace of mind para makamit mo yung um, kasiyahan from within. Ibig sabihin, um, hindi lang happiness kundi joy nagmumula dyan sa puso mo. Ayun, maraming maraming salamat for accepting me as your friend. Thank you so much. Salamat sa pagiging kaibigan sa akin, sa amin, sa Plant Lover Group. Uh, sana patuloy pa rin tayong maging magkakaibigan. Ayun. Um, wish ko pa rin sa'yo good health. Be happy, Sis Jen. Mahal ka namin. Mahal ka ng iyong mga um, kaibigan sa Plant Lover Group. Ayun, happy birthday ulit. Um, enjoy your day, Sis Jen. Ayan, sana napasaya kita, napasaya ka namin sa iyong birthday. Thank you so much. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bye! Enjoy your day, sis. Love you. Love you, Sis Jen.
Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. So for today, gagawa po tayo ng simpleng mensahe para sa ating birthday girl, sa ating kaibigan na si Jenelyn G. Alejo. Ako po ay nagpapasalamat sapagkat isa ako sa napili niya na hingian ng birthday message. Ayan, Kapsat, uh, happy, happy birthday. Enjoy your day. At sana makamit mo lahat ng mga minimithi mo sa buhay. Siyempre sa tulong ni God. Ayan. Sana lagi ka malusog at masaya sa lahat ng oras. Be happy lang, Kapsat, at laban. Go, go, go lang. Ayan.
So happy, happy birthday ulit, Kapsat. Uh, thank you very much sa support always. Ayan, happy, happy birthday. Bye-bye!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hello, hello, kaibigan Jenelyn G. Alejo. Kamusta po kayo? Hope you have a nice day on your birthday. Ayan. Um, wish you a good health. Stay beautiful, happy, and good vibes lang po. Maraming maraming salamat, kaibigan, na pinili mo po ako, one of your friends here dito sa Y T World na makapagbigay po ng birthday greetings sa iyo. Uh, I'm so glad na nakilala din kita. So many years na din po uh, dito sa larangan ng pag-Y T. Ayan, si Jenelyn po ay sobrang sipag, at uh, uh, matyaga dito sa pag-Y T. So, hope na makuha mo na po yung sahod mo very soon. Ayan, support, support, tiyaga-tiyaga, tiis-tiis lang po, kaibigan. Pag may tiyaga, may nilaga talaga. So, wish you happy, happy birthday ulit and take care and God bless you always. Once again, happy, happy birthday to you. Love you and take care. Bye!
And happy, happy birthday! Uh, thank you nga pala last na nagpunta ka sa Go to My Garden. Buti talaga umabot tayong dalawa. Akala natin hindi na tayo abot, no? Uh, thank you rin sa uh, hubby mo at sa pamangkin mo sumama sa'yo that time. Talagang super happy din ako that time. Thank you talaga, Jen. At enjoy lang sa pagbablog. Andito lang ako in case na kailangan mo ng kausap. Kahit hating gabi, huwag kang mag-atubiling tumawag sa akin. And thank you ulit, Jen. Uh, ingat lagi. Love, love, love. Ingat.
Hi, Ate Jen! Naalala mo ba tong t-shirt na to? Ayan, dinala mo pa to sa Bulacan para lang mag-meet tayo ulit and I'm so grateful for you. Maraming maraming salamat sa iyong love and support. And ako, ganun din ako sa iyo. I will keep supporting you and more power to your YouTube channel, pati na din sa pag-re-reels mo ngayon sa Facebook. Sana ma-enjoy mo yung araw na to. Love you, Ate Jen! Have a great day! Happy birthday!
Hi, Jenelyn! Nako, maraming maraming salamat, Jenelyn G. Alejo, sa iyong pagiging uh, kaibigan sa akin dito sa Y T World. At uh, actually, hindi lang sa Y T World, tinatrato ko na kasi si Jenelyn na isa sa mga kaibigan ko na um, napakabait, napakamatulungin, uh, napakamapagbigay. Uh, yan, lahat yan. Tapos masayahin, napakamasayahin ni Jenny, napakadaling makagaangan ng loob. Kaya um, binabati kita ng isang maligayang, maligayang bati at uh, more um, blessings for you, more birthdays to come, and uh, hoping ako na lahat ng gusto ng puso mo ay matupad. Okay, maraming maraming salamat muli sa pagiging kaibigan mo sa akin at sa maraming tao na natutulungan mo. At I hope na dumami pa ang iyong halaman katulad ng sa akin. Magkasindami na tayo, as in yung maging gubat. <laughs> Maging gubat ang iyong uh, garden. Okay? So, yun lang po at maraming maraming salamat muli and happy, happy birthday, Jenelyn! Bye!
Hello, Panganay. Happy birthday. Um, I just want to greet you a happy, happy birthday. No matter how old you grow, ginakatiken ka, ket agnanayon ka. Haan ka magbalbaliw. Nanyaman iti pagsubok nga umay kanya tayo, ket just pray, stand up, open to open to God, nanyaman iti problema nga umay, amok na niya po kita natin ladehan. And I'm a better provider. So nga, haan ko mga, haan ko magbalbaliw kanya. Love you, we love you. Stay, stay, stay forever. Love you now. Happy birthday.
Happy birthday, Yeah!
Tita!
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, Tita! Flying kiss na, flying kiss!
Yee! Aba! <laughs> Thank you! Thank you, Bebe! Yay! Yeah! Yay! Tita! Happy birthday, Tita! Happy birthday! Happy birthday! May nagalit! <laughs> Flying kiss na ako! Flying kiss! Iya! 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 Paulit-ulit. Sige, isa pa, isa pa. <laughs> Isa pa, isa pa na akong.
Flying kiss ka.
Isa pa, isa pa. Ah. <laughs>